Papatay ko lang ng mga gamot yung manok ko guys. Sa video ito ipapakita ko sa inyo. At dahil nga dinaanan ako ng tinatawag na piste, yung tinatawag ng iba na piste, or yung sa iba na laway-laway, nagbabagsak na lang yung manok natin, or yung sakit kasi na ganito ay tinatawag na fowl cholera. At talagang delikado, or sabi natin mahirap kapag dinaanan ka dito. Minsan maliliksa pa yung mga manok nyo kinaumagahan or sunod na araw makita nyo na yung sintomas, yumuyuko-yuko na lang, iba bumabagsak na, yung iba nanginginig-nginig, nangingisay-ngisay, nalalaglag na lang sa kanilang hapunan, or yung pagka umaga nalalaglag na lang sila doon. At yung iba makita nyo yung sintomas na sinisipon, yumuyuko at uh, humihina. At ayun, dahil dinaanan ako at yung may mortality na ako, at uh, yung gagawin kong ito ay papainumin ko lang sila ng gamot, yung mga malalakas na natira sa mga manok ko. Papainumin ko yun para panglaban na rin, para hindi sila basta-basta uh, dapuan ng ganong sakit. Kaya yun, panoorin niyo yung video ito guys. At ito nga yung pinainom ko sa kanila, yung Vetracin Gold na capsule. At ito naman ay ipapainom natin sa mga, mga manok natin kahit na maliliksi, masisigla pa, para panglaban nila ito. At kasi kapag tinamaan tayo ng ganong sakit, yung fowl cholera, talagang mahirap na yung ganong gamutin, or yung kadalasan talaga na namamatay talaga at kung hindi natin alam kung paano yung paggamot nun. Pero yun nga, ito yung ginawa ko lang is pinainom ko lang sila yung mga malalakas pa kasi may namatayan na ako. At siyempre kapag uh, pabayaan ko to is marami akong mortality or ma maraming mamamatay pa. Kaya yun, sayang din. Hindi naman talaga ako nagmamanukan talaga. Ito is pang-alaga ko lang or pang sarili, pangkain, pangkatay lang ito. Hindi naman tumadami. Kaya lang sayang din kung mamatayan ka or mamatay pa itong mga ganitong manok, uh, malalaki na. Kaya ayun, uh, sabihin nyo ito, tinuro ko lang sa inyo or pinakita ko lang sa inyo yung ginagawa ko. Na yun nga, kapag dumaan yung sinasabi ng piste na tinatawag, ay malalaman naman natin yan, may mga sintomas na mangyari sa isang manok natin or minsan dalawa sabay na mamatay or ganon. Ay yung ibang natitira is papainumin na natin ng itong Vetracin Gold na capsule. Lahat ng mga ano, malalakas, maliliksi pa, para panglaban nila sa ganitong sakit at hindi sila basta-basta dapuan. At ayun, maraming maraming salamat guys sa panonood ng video ito. Marami pa akong ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial, ng mga personal na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Abangan nyo lang yung mga susunod kong video guys, at ituturo ko rin sa inyo yung mga pamamaraan ko once na tinamaan na tayo ng fowl cholera, ano yung treatment na ginagawa ko na effective. At panoorin nyo lang, subaybayan nyo lang yung video ko guys. Marami pa akong i-upload sa aking YouTube channel ng mga useful content na personally na experience ko. At maraming maraming salamat sa panonood guys. Peace.